Almusal natin yan mamaya. And maganda siya sa buhok. Kaya pansin, alternate na lang ako mag-shampoo. Hello, hello! Good day mga sisi! Bago tayo magkape mga sis, good morning sa inyong lahat. Mag-inhale, exhale muna <laughs> tayo ng tatlong beses mga sis. Gawin nyo yan every morning mga sis. Mag-inhale, exhale kayo ng umaga bago kayo gumawa ng kung ano-ano.
Eh, sayang yun, isang taon na yun.
Blanca tsaka cream silk. Cream silk pink. Pakita ko sa inyo yung ginagamit kong cream silk conditioner sa aking buhok. Ayan si Lola Annie. Busy pa. Pandesal nga, twenty pesos. Nagtimpla na ako ng kape mga sis, tapos bumili na ako ng pandesal. Kasi papabaunan daw ako ni Lolo Hari niya, may binili kaming peanut butter. Siya na maglalagay ng palaman yan. Magkakape na muna ako. Diyan ako madalas kumuha ng mainit mga sis, lalo na pag nagmamadali na ako. O kaya pag late na kayo, pwede kayo dyan kumuha kung tinatamad kayong mag-init. Hulog lang kayo dyan ng piso. May piso coin dun mga sis. Diyan kayo maghuhulog. Instant mainit na yan <laughs> mga sis, diba? Dito na yan sa tapat ng tiyahin ko. Sa kanila yan. Tayo ay maliligo ng mga sis. So bago ako maligo, pakita ko yung ginagamit kong conditioner sa inyo. Ito yung aking Cream Silk Conditioner. Ginagamit ko na yan matagal na and maganda siya sa buhok. Kaya pansin nyo, yung buhok ko, hindi siya masyadong dry. Tapos yung healthy siya tignan. Kasi sa Cream Silk na ginagamit ko dun sa conditioner. Maganda to mga sis. Meron siyang dalawang kulay, isang pink tsaka isang gold. Kung gusto nyong itry. For my shampoo naman mga sis, itong Hana yung aking gamit. Pero yung shampoo ko, yung pagsha-shampoo ko sa buhok, alternate na lang siya. Alternate na lang ako mag-shampoo. Halimbawa magsha-shampoo ko today, tapos next day hindi na, conditioner na lang. Ganun yung ginagawa ko para ma-maintain natin yung healthiness ng ating buhok. Diba? Hana shampoo lang mga sis. Tapos na tayo maligo mga sis. Mag-skincare muna ako. Mag-aayos na muna ako. Habang si Lolo Hari nyo, ayan, tulog pa siya pero mamaya na natin siya gigisingin kasi wala naman siyang pasok mga sis. Ang ganda ng face natin kahit hindi pa tayo nag-skincare, oh. Charot. Gising na si Lolo Hari nyo mga sis. Siya na yung maglalagay ng palaman yan. Hati lang kami dito sa pandesal. Lima lang yung dadalhin ko kasi hindi ko naman yan mauubos. Kita nyo naman yung peanut butter, oh. Wala pang kalam, ano, kabawas-bawas. Bago lang yan mga sis. Masarap yung amoy ng pandesal, oh. Almusal natin yan mamaya.
Mm. Gusto mo?
Mm.
Damihan mo.
Ano yan?
Bili tayo ng panterno natin sa pandesal. Pagbilan, ay wala kang soya. Ano ba yan? <laughs> Anong oras? Wala pa daw soya, mamaya pa daw. Sige, thank you. Gusto ko sana i-turn yun sa pandesal natin kaso wala silang soya.